Sa video nito ay i-share ko po sa inyo kung paano ba tayo magre-register ng unli data sa dito. Buksan nyo yung dito application nyo. Kung wala pa kayong dito app, syempre kailangan nyo mag-download sa Play Store. So dito na tayo sa Buy Data Promos. Type nyo dito yung number nyo. Share ko muna sa inyo guys yung mga promo ng dito SIM bago tayo mag-proceed sa unli data. Kung makikita nyo dyan, magaganda naman eh yung mga promos nila. thirty days, one hundred twenty-nine pesos lang, twelve G B na oh. Ito, two hundred twenty-nine, twenty-nine G B na. twenty-five G B yung pang four G and five G. four G B pang Facebook, TikTok, tsaka meron pang, pang games. Kung nagtitipid ka at hindi ka naman malakas kumonsumo ng data, ninety-nine pesos lang, pwede na. Valid for thirty days na yan. Ito, maganda. thirty days, oh, one ninety-nine, twenty-five G B. Only call pa yan. Tapos only text. Ito pa yung ibang promo nila guys. fifty pesos, seven days, five G B. Merong ano, thirty pesos, three G B. twenty pesos, two G B. Diba? Ngayon, ito yung maganda sa promo ng dito SIM guys. Level up five G. Kung naka five G yung cellphone nyo, guys, laking tipid. You know, fifteen days, ninety-nine pesos, eighteen G B na. one hundred twenty-nine pesos, thirty days, twenty G B. Unli five G. Ito na yung pinaka-content natin. Paano mag-register ng Unli five G. Ito yung mga promos nila guys. seven days, two hundred ninety-nine pesos. Unli five G. Kung four G yung cellphone nyo guys, hindi kayo makakapag-unli dyan. ten G B lang yung magagamit nyo kung four G yung cellphone nyo guys. Kaya huwag kayo magre-register dyan ng Unli five G kung yung cellphone nyo ay hindi naman five G. Pero kung five G yung cellphone nyo, maganda yung promo na to kasi pwede nyo gamitin pang pamilya, di ba? Unli five G. four hundred ninety-nine pesos, valid for fifteen days. Ito naman, nine hundred ninety-nine, thirty days na. So guys, hindi ko pa ito nasubukan na mag-register dito, ang Unli five G, kasi medyo nalalakihan pa ako niyan. Tsaka mag-isa lang naman akong gumagamit, kaya syempre doon ako sa mas makakatipid ako. Sinishare ko lang sa inyo kung gusto nyo mag-register, lalo na kung halimbawa buong pamilya kayo na mayroon kayong pocket wifi na five G. Hindi malaki yung matitipid nyo dyan. Ang tanong, paano tayo magre-register dyan ng Unli five G? Pipili lang kayo dyan ng promo gusto nyo. Halimbawa, itong fifteen days na four ninety-nine, click nyo lang yung buy now. Yan. You are about to buy Unli five G four ninety-nine. Select payment.
Diba? So wala akong balance. Kailangan mag-load muna ako dyan ng five hundred pesos para pwede na akong mag-register. Kasi yung dito load ko ay one pesos lang, insufficient balance. Or pwede akong mag-load gamit yung GCash, credit card, GrabPay, Maya, ShopeePay, SPay Later. Diba? So yun lang guys, napakadali lang mag-register ng unli data sa dito SIM. Kung halimbawa naka four G kayo, gusto nyong promo na makakatipid naman kayo, ito yung i-register nyo guys. one ninety-nine, twenty-five G B na. Or itong ninety-nine pesos na, ten G B, all access data. Kung hindi naman kayo babad sa data, pwede rin kayo manood ng mga videos niyan. Basta titipirin nyo lang yung paggamit nyo ng data para umabot ng thirty days. So yun lang muna guys yung video natin. Simpleng tutorial kung paano mag-load ng unli data sa dito SIM.